Ba yung village dito, boy? Kanina pa tayo ikot ng ikot dito. Saan saan na tayo napupunta? Pero saan kaya itong ahon? Mamamatay tayo dyan pag na ano tayo. Pag lumubog tayo dun sa ano, sa mga yelo-yelo. Ay, snow pala. Mamaya lumubog tayo dito. Ayun. Yan na nga sinasabi.
Surprise, motherfucker.
Ay, putik to. Yan na. Ay, sige. Yan. Nice one. Ayoko na dumaan dyan. Putik na yan. Doon talo na lang tayo. Talon. Yan. Ayoko na dyan sa snow. Delikado dyan. Baka wala talagang village. Niloloko-loko lang. Ayun! Boy, dito. Sarap maghukay dito. Doon may nakita tayo dito. Yun o. Bahay-bahay o. Let's go. Kanino kayang bahay to, ha? Kaninong bahay to?
Hello, motherfucker.
Ano yan? Putik. May kalaban na ata tayo. Ge. Ano? Aray ko. Oh. Ano kaya to? Kulungan siguro to. Nandun oh. Nandun siguro yung mga nagbabantay. Ano yan? Ano yan? May kapangyarihan siguro yan. Dito tayo.
Oh no!
Aray ko. Ge. Ayan. May dalawa tayong kalaban.
Aray ko, putik na yun. Kulit mo ah. Saan isa ito? Aray ko. Eh, balaglag.
Stop it. Get some help.
Eh, ano muna tayo? Ano yan? Ang dami ko ng mga tusok-tusok. <laughs> Ang dami ko ng mga tusok-tusok ng pana dito. Ano kaya yan guys? Para saan kaya to? Anong tawag dito? Mga alien siguro yan eh. Ano kayang tawag dito guys? Comment nyo nga. Para saan kaya to? Ano to mga ano? Parang feeling ko mga ano to eh. Mga octopus na ano, na kulay blue. Hindi ko alam kung ano yun. Ano bang tawag dyan? Okay na to. Ito po, may mga ano dito. Ano kaya to? Yun na. Yun na naman. May kalaban na naman tayo. Ay ko. Putik na yan. Takbo muna tayo.
Why are you running?
Takbo muna tayo.
Why are you running?
Wala tayong panlaban eh. Kain muna tayo. Layo talaga tayo tigilan na ito ah. Saan yung espada ko? Okay, punta ka dito. Lapit ka dito. Kain muna tayo. Takbo. Ito. Punta tayo dito sa bahay. Okay, ito siguro binabantayan siguro nila yan. Dito tayo sa bahay nila. Uy! Putik na yan. Aray ko. Labas na
Why are you running? Why are you running?
Ano to? Bahay ba nila yan? Ang daming kalaban, putik. Takbo. Opya.
Why are you running?
Opya.
Why are you running?
Parang ano to ah, tirahan ng mga ano to ah. Mamamatay tayo dito, alis tayo. Hindi ko alam kung ano yan eh.
Hinahabol ako. Putik.
Why are you running?
Oh.
Why are you running?
<laughs> Hinahabol ako ng mga ano. Mga rebelde siguro to. Takbo, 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 takbo. Takbo lang tayo. Mamaya kakain tayo ng ano dito. Putik, ayaw tigilan, no.
Why are you running? Why are you running?
Oh, yeah. Aray ko. Oh.
I'm fine. Kinchana.
Ayaw tayo tigilan. Magtatago muna tayo. Mamaya papatayin natin isa-isa yan.
Pwede na!
Takbo. <laughs> Manok, manok, tulong. Tulungan niyo ako dito, manok. Hala, ayaw tayo, ano yun. Ayaw tayo tigilan. Mukhang papatayin talaga tayo nito. Arr, arr. Aray ko. Na, bumabaril. Putik, sinusundan talaga tayo. Ano na to? Anong gagawin natin? Eto sila oh. Oh, sige, sige. Lapit ka. Sige. Patayin kita. Oh. Bagsak ka ngayon. Ano? Eh. Nanakawin ko na tong bahay nyo. Akin na to. Saan yung door? Oh. Yan, takpan natin. <laughs> Para di sila makapasok. <laughs> Yan, takpan natin yan. Yan, takpan natin itong mga bintana. <laughs> Yan, yan, yan. Akin na itong bahay nyo. <laughs> Nagkabahay na ako. Andyan sila. Har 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 lang sila. Kain na to. Oh, gagalit na sila. Uy, ano to? Putik. Yari ka.
What? What the fuck?
Hindi. Hindi mo matatamaan, boy. Aray ko. Hindi, akyat ka dito. Akyat ka dito. Kulit ka. Patay. Saan galing yun? Dami mga paso dito. Buksan natin to. Nanakawin natin laman ng bahay nila. Uy, daming iron.
Oh my God!
Thank you. Nakawin, potato. Yari kayo ngayon sa akin. Ako naman ang mamamana. Papanahin ko na naman. Kayo naman ang papanahin ko.
Pwede na!
Akin na, akin na to. Akin na to. Iiyak na sila. Ho, ho, ho. Asan na yan? Asan na yung pana ko? Oh. Asan na yun? Yari kayo. Har-har kayo ah. Kayo naman ang papanahin.
Hello, motherfucker.
Ang dami. <laughs> Ang dami nila dun oh. Oh. Huwag tayo nalaglag dyan. Sibak tayo.
Wait a minute.
Sibak tayo dyan. Ay, putik na yun. Ano sinasabi ko?
Why are you running?
Bo.
Why are you running?
Putik. Putik na yan. Takbo. Isang buhay na lang tayo. Oh. Takbo. Putik. Sinabi ko na eh.
Ayun na.
Are you ready? Million fans around the world! Let's get ready to rumble! Uy, bagsak! Tangina mo! Tang top out.
Matay tayo dun. Saan na yun? Sayang mag-armor natin dun. Ba't dito tayo nag-spawn? Ano? Asan na yun? Ayun dun. Buti na nag-iwan ng ilaw. Putik na wala na ata. Wala na yung gamit natin. Visit na yun. Ano? Saan yung gamit natin na wala na? Oh man. Dito yung gamit natin. Saan yung gamit natin? Ba't pala kinuha na natin agad?